Bahagya na lumakas ang dagat dito sa isla namin. Palaot kami ngayon. Mamamana kami ngayong umaga. Papunta kami sa bahurang hindi pa natutuklasan ng ibang mga paralaot. Medyo malayo ang biyahe namin, puntang laot. Minor-minor lang ang paandar ng makina at para hindi magparasuot sa alon. Yun, sige lipad mga kapaders sa bangka namin. Na ito, nakatayo si Kadivers Ingo. Oy, naharang pa mga kapaders. Huwag lang magparasuot ang bangka namin sa alon at yung una ng bangka namin, walang taklob na plywood. Good luck, puno ka. Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ng Father and Son Vlog. Panibagong adventure tayo uli, pamana sa umaga. Bagong bahura ito aming pinuntahan. Awan kung may isda dito panain. Sana mayroon na panain at para makadali tayo ng pambigas o kaya pang-ulam. Medyo masama panahon natin ngayon mga kapaders. Walang bagyo. Ayan, malaki ang alon ng amihan. At sa gabi kaya, nasa masama panahon. Kaya hindi muna kami lumaot. Tatlong buso kami masisid mo ngayon. Si Kadivers Rico. Ayan, si Kadivers Ingo. Saka yung aming water boy, si Roy. Hindi pa nasabit yung angkla namin. Lubos nga ako nagpapasalamat sa mga supporter dyan, sa mga kumukomment din, para sa mga basher. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe, pakipindot notification bell button para lagi kayo updated sa akin vlog na aking upload sa YouTube. Maraming salamat nga pala sa hindi skip ng ads. Abangan pala sa aming pag-dive. God bless. Ingat po kayo lagi dyan. Panibagong dive tayo, panibagong sisid at pamamana sa umaga. Na ito kagad mag-asawang sibongin naron. Nakikita nyo mga kapaders yung nakikita ko. Ayan, sige lang abay-abay laang. Ito ang uunahin ko sa parteng kanan at yung isa na kay Kadivers Ingo, tigisahin namin. At para ating mahuli parehas mga kapaders. Sumuot ka lang sa butas, iskan lapo-lapo ka. Ayan, suot dyan, ay lumampas pa. Mailap mga kapaders, parang ayaw magpahuli sa atin. Malaki sana yung sibongin kaya lang mailap. Ayan, parang mapalapit mga kapaders. Umigkas ka ng pana ka, malapit na. Aroy, ayaw, umigkas ng pana ko. Dito sa butas, sumuot, atin silipin. Uy, bigan. Matampusa mga kapaders. Ayan, pasalapo ito. Papatayin ko yung flashlight at medyo suriaw mga kapaders. Pinahay ko laang, ayan.
Kwarta na ito, sayang sibungin ha, kay sumuot yun. Parang naglampas sa kabilang butas. Ah, malapana kaya ito ay umigkas kanina kung kailang malapit na. Dito sa butas may lumabo, baka dito sumuot yung lapu-lapu. Ating nga antay lumabas mga kapaders. Na ito na, maatras na ng kaunti. Uy, buntot na nakita ko mga kapaders, panain ko na ito. Uy, malaking surahan pala ito mga kapaders. Akala ko lapu-lapu na. Hindi ko kaya makita ang butas at malabo. Kaya pinana ko lang sa palaran kung mahuhuli natin. Ay ito, pinalad tayo, malaking surahan ang laman ng butas. Salamat Lord. At na ito pa, alatan uli. Sumuot ka lang dyan. Ating tatargetin mga kapaders panagpalapit. Ah, ayaw mailap. Nagaya kaya sa ibang isda kaya mailap. Magpalapit ka lang. Ate, tinawanan ng pana ko. At na ito pa, lapu-lapu na naman. Aroy, ito ang mas mailap, ayaw magpalapit. Hinahayaan pala ang lumayas na kagad. Ito na lang nakasuot, manitis. Huli ka dyan. Nagitik natin mga kapaders. Pasabatilya na ito, 130 ang kilo. Salamat Lord, magandang biyaya ito. Hindi yata ako makakahuli ng lapu-lapu, sobrang ilap para sa akin. Baka hindi para sa akin yung lapu-lapu, kaya ayaw magpahuli. Makakachamba rin ako dyan. Na ito alatan. Oh, sibungin. Aro ay talagang may ilap talaga, ayaw magpahuli para sa akin. Dito sa butas, na ito may nakasuot. Huli ka dyan. Anong isdain kaya ito? Pasensya ulit mga kapars, hindi ko na videoan at pit kaya ang camera sa butas. Ayan, hilahin ko palabas. Uy, taligbago, malapad. Ayos na itong pandaradagdag. Andito nga pala kami sa Pulong Walit, Tabahura. Medyo malalim laang pero pipilitin para sa pamilya. Malakas na naman dagat natin, baka meron tayong bagyo. Na ito pa, lambingan, kaya lang medyo maliit pa. Ating palilipasan yan mga kapars. Malaki pa yan, ating mahuli pa yan panaglaki. Na ito sa butas. Huli ka dyan, bagubanot or balangitan. Kung tawag sa Bisaya ay igat. Ayos ito, gataan na may pag-uwi namin. Wag laang makapunit at makabunot. Ayan, sige pilipit mga kapaders. Huwag kang sasabit. Ay, delikadong makabunot ito. Ayos itong gataan mamaya pag-uwi. Aroy, nakabunot. Nasaan na kaya yun na ito? Dalawang taligbago. Itong, ay, mailap. Itong isa. Huli ka dyan. Ay, hamal na pana ito. May diferensya yata. Kat anong kalabit ay ayaw umigkas. Malay sa lamang ang isda, hindi pa nakakalabit itong pana. Ay, hamal yan. Tulad kayo na doon sa lapu-lapu, kahit anong kalabit ayaw umigkas. Ito kayang panang gamit ko. Ito sa tatay ko kaya, hiniram ko lang kanina. Naroon pa, malaking surahan. Sino kaya nakapa na ito? Ay, si Kadevils Rico. Ayos ito, kwartang linaw na ito, pandaradagdag doon sa napana ko kanina. Malaking surahan ito. May lawin ng mga kapaders at mahaba ng kanyang sungay, pati tapas. Na ito uli, talagbago mga kapaders, pasensya uli, hindi ko na videohan. Dahil kaya ang butas piit na maigi, makipot hindi ko maisuot ang camera. Kaya ang tanging ginawa ko na lang, kahit hindi mabidyohan, pinana ko na laang mga kapaders. Na ito pa, sa malalim na butas, ating papanain, anong isdain kaya ito? Papanain ko lang mga kapaders, sana tamaan. Hindi ko kasi nung makita yung isda, ating harambangin panain. Huli ka dyan, tinamaan man. Huwag lang makabunot.
Anong isdain kaya ito? Labas! Uy, taligbago mga kapaders, muntik pang sablayan. Buti lang at tinamaan pa. Huwag ka nang pumulyang, matakas ka pa, huli ka na sa akin. Hanap tayo ulit mga kapaders dito sa butas. Na ito, taligbago uli. Lagata ka dyan. Ay, nakabunot. Sayang. Na ito. Oh, hoy. Sayang pa. Na ito pa, tatlo, taligbago. Oy, mailap. Itong unahin ko. Huli ka dyan. Sayang yung dalawa mga kapaders. Mailap kaya. Di bale, nakaisa man tayo. Kasi atin nahuli yung dalawa. Ayos yung pandaradagdag. Salamat ulit Lord na marami sa magandang biyaya ngayong araw. Kahit malakas ang dagat, kahit may bagyo, nagpilit kami lumaot para makaulam lamang. Na ito, malaking lapu-lapu or sibungin ating ispatan ay talagang mailap mga kapaders ay magpalapit sa atin. Ating susundan ng langoy. Baka sumuot na laang. Ayan, red na suno. Ah, huli ka sa akin ngayon. Ah, roon, lumampas sa kabilang butas. Ano naman niya ay? Huli ka na sa akin dyan. Diyan ka mamatay. Huli ka ngayon sa akin. Ating ispatan mga kapaders, baka nandito. Huli ka sa akin. Nasaan ka? Wala dito. Nahan kaya? Uy, na ito mga kapaders, nakaharap sa atin. Sabi ko na sa iyo, mahuhulit mahuhuli kita. Nakachamba tayo, isang lapu-lapu. Malaki pa mga kapaders. Bubulutin ko na. Yan, dahan-dahan lang, huwag lang makalpas. Yun, maganda ang tama mga kapaders. Di kaya mga kabunot. Kwartang linaw na ito. Huhu, kahit malakas ang dagat, nakachamba tayo ng dilinsya. Makadin siya ng tig 200. Ayos na, may 3 kilong bigas na. Kung mayroon pang matitira sa sukli, di pang asukal kape, pang tinapay. At na ito pa, mungit baboy. Naro, may taligbago. Dito ako sa taligbago. Mapresyo ito at pambenta. Ang kaganda sa magandang klaseng isda, kahit anong luto, masarap mga kapaders. Tulad na ito, pwedeng pirito. Hanap na naman tayong isda dito sa butas atin silipin. Walang nakasuot mga kapaders. Dito sa kabila tayo maikot, baka mayroon nakasuot. Sana mayroon nakasuot para mahuli natin mga kapaders. Wala dito. Uy, maliit na isda yan mga kapaders. Naro, mayroon paligpit na kalabas. Anong isdain kaya ito? Malaki. Ating papanain. Huli ka dyan. Uy, malaking kanuping mga kapaders or bukawin kung tawag dito sa amin sa Quezon. Pero karamihan tawag dito, kanuping. Huwag lamang makabunot. Huli ka na sa akin. Woohoo! Kwartang linaw na ito. Pandaradagdag pambigas, pambinta mamaya pag uwi. Tatanggalin ko ito sa pana ko at para mayroon pang sumutol sa butas. Meron ako napansin kanina parang lapu-lapu yung nakita ko kanina mga kapaders. Hanapin ko yun. Sayang yun lapu-lapong yun para nakita ko kanina. Nahanap kaya yun. Dito sa kabilang uy, naroon! Na ito mga kapaders. Sayang yun. Ating hanapin sa kabilang butas, ating ikutan uli. Baka daan dito.
Bulaga ka dyan. Ay, wala mga kapaders. Nahan kaya yun? Uy, na ito. Nakalabas ang ungos. Huli ka. Nakatago ang katawan pero ang ungos nakalabas. Huli ka. Woohoo! Ayos to. Lapu-lapu uli mga kapaders. Kwartang linaw na ito. Kasama ito ng sibugin sa presyo, dapak. Yung isang uri ito ng lapu-lapu. Katulad ito ng barakang Bicol, pero ibang klase ito mga kapaders. Maliliit ang kanyang paltak sa kanyang mga balugbog na katawan. Patayin ko muna ang flashlight at para makita ang kulay ng isda mga kapaders. Ayan. Sana mayroon pang kasamahan ito at sisilipin uli yung butas. Na ito pa, timbungan. Huli ka dyan. Wag lang makabunot. Nakabalagbag pa. Dahan-dahan lang ang bunot. Wag lang makapunit. Ay, nakapunit pa. Sayang. Sumuot ulit mga kapaders. Na ito. Huli ka na dyan. Reject na ito mga kapaders. Nakita ko kayo na yung katawan. Nakapunit mga kapaders. Pang-ulam na lang ito. Maahon na rin kami at malakas. At malakas pa ang agos mga kapaders. Malakas ang dagat. Oras nga pala ngayon, alauna ng hapon mga kapaders. Maahon na rin kami at mauwi na. Mauwi na kami mga kapaders. Ayan, naroon yung isla namin. Doon kami nakatira. Medyo malayo aming biyahe pa mga kapaders. Minor-minor aming patakbo at malakas ang surusod ng bangka. Mabilis. Baka sumuot ang bangka namin, malubog kami. Lord, kunting gabay lang sa amin pagbiyahe pa uwi. Sana maging maayos ang aming pag-uwi ngayon. At malayo pa kaming uwiin mga kapaders, malayo pa kaming isla. Ang malakas na hangin ay galing Catanduanes, kaya malaki ang alon mga kapaders. Ayan, laki ng alon. Ay, ang surusod, mabilis. Dahan-dahan lang. Malayo pa ang aming isla mga kapaders, naroon pa. Baka mga isang oras pang biyahe bago kami makarating. Abang-abang lang sa aming pagtabi mamaya pag-uwi. Ayan, sige surusod ang bangka mga kapaders. Hello! Mabilis ang takbo ng bangka. Salamat Lord at nakauwi din kami ng maayos dito sa isla namin. Na ito ang aming huli nga pala. Sa aming pinanaan, isang dive lang kaming madali lang mga kapaders. Yan, nakachamba tayo ng malaking surahan man. Mayroong mabili at magustong makaulam ng surahan. Ayan, balik mga kapaders, bibidyohan ko pa raw. Sige na, kuhain mo na yan. Buti na lang at nakachamba tayo ng lapu-lapu. Ayan, mungit baboy, nakapana ako, pambigay.
150.
Ayan, surahan mga kapaders, saka mga taligbago, malalapad. Ayan, isang dapak. Isang timbungan man. Ayan, malaking surahan mga kapaders, ayos na yan. Makadali siya ng tigkakaunti, ayos na naman, may pangulam na kami. Siya nga pala mga kapaders, maluto tayo ng ulam. Na ito na, surahan, saka lapu-lapu, isang presyo. Ilang kilo kaya yan? 3-4 mga kapaders. Another 150 ang kilo. Ayos na, bawi na ang gastos, may kikitain ba? Ayan, laki mga kapaders. Tanggalin mo na yan, ito naman. Mga bitilya, 130 ang kilo, mga kanuping. Ayos na ito, taligbago. Isang presyo niya mga kapaders, magkakasama yan.
Limot na ako.
Ako naglalagay sa timbangan at yung kasamahan ko tinatamad mga kapaders.
Dos.
Ayan, isa-isa lang at baka tayo matinik. Ito ang mga isdang masarap sabawan. Ayan, mga timbungan, taligbago. Masarap yung pinrito, tas gigisahin. Ay, sarap nito mga kapaders. Saka may kasamang itlog pagluto. Sarap. Ayan, matapos na mga kapaders. Ako nagtitimbang na yan. Ako na ang nagpipili ng isda. Ayan, malapad na taligbago.
Ayos na ito yan. Pangulam mga kapaders yan. Kaya ni Kadivers Inggo. Ilang kilo kaya ang bitilya namin? Isang plangganita man, isang puno man, ilang kilo kaya? Oy, 4 kilos. Ayos na yan. Salamat Lord uli. Ito mga kapaders, ang aming ulam, lambingan. 3 piraso lang natira at yung iba na ibinta. Sasabawan namin ito.
Nagrimit!
Oh.
Kaya ako takot mag ano kaliskis niya, Nay. Masyadong madikit ang kaliskis. May
Na ito na mga kapaders, yung aming lulutuin na ulam. Nag-isang dive lang kami sa laot. Ito si Kadiver Singgo, ang maghihiwa ng mga rekado. Sibuyas bawang laang, saka isang tamarin, isang magic sarap, sarap na yan. Ito, pinatlo ko yung isang lambingan, isa, dalawa ko laang.
Ito na, ito na, ito na.
Ito yung aking inakay, kakain yan mamaya. Ito na mga kapaders, nakasalang na yung ating kasirola. Ito na ating isda, bagong linis lang, saka si mga rekado. Ay, mantika. Ating mo lang gigisahin sa mantika. Ito na yung sibuyas bawang, ating ilalagay na rin mga kapaders. Yun, sayang pa. Ito na mga kapaders, ilagay ko na yung ating lambingan na sabawan natin. Malakas kaya ang dagat, kaya hindi ka magtagal sa laot. Ayos, malakad din siya man ng kaunti, may pangulam pa. Ating sasabawan para balik lakas. Tanggal ang pagod sa pagsisid kanina. Mga ilang minuto ating aantayin ito mga kapaders para pag ito naluto na, makain na tayo. Ito na mga kapaders, ating nalagyan ng magic sarap at saka tamarin. Nagkukulo na yung ating sabaw ng isda. Mga ilang seconds laang. Ditong hanguin. Na ito na mga kapaders, kahango ko laang. Ito na ating ulam. Lumulutang ang kanyang mantika. Nagsama-sama na yung mantika na ginisa ko saka yung taba nung lambingan. Tapos ito ang ating kanin naman. Kain tayo mga kapaders.
Ito na mga kapaders. Si Kadivers Rico ang mga unang sumandok ng ulam. Yun, sa kanyang buntot. Akin naman ang ulo. Wala si Kadivers Ingo, sa kanila umuwi. Papahawakan ko itong ating cellphone sa aking kapatid at magpapabideo ako mga kapaders. Wala tayong taga-video, wala tayong photography. Kaya tayo. Ay mga kapaders, kain tayo. Kapit mo. Ito ang aming ulam.
Magkain ka dun. Sundo ka.
Akin na lang ang ulo ng lambingan. Kung sa Bicol ay baradol, baradol.
Mainit pa.
Sarap mga kapaders, galing sa lao. Tama ito sa bawal para balik lakas. Mataba mga kapaders sa lambingan.
Ate! Ate!
Ma'am.
Ate, balat! Alin ako.
Sarap. Ito yung parting sa parting katawan ng isda. Oh. Masarap mo na maray. Wala tayong upuan kaya tayo nakatayo mga kapaders. Ayun, si Kadivers Rico nakaupo. Di pa tayo nakakapag-order ng upuan. Amin lamisa, giba. Pinapagtiyagaan muna yan hanggang wala man lamisa. Ito sa may parte yung palikpikan mga kapaders.
Balat! Nako! Balat!
Sarap talaga ng silbaw na lambingan. Lalo pag bagong huli. Kaya pala tinawag na lambingan, malambing ang kanyang lasa mga kapaders. Nakakalimot ang asawa, sobrang sarap. Na ito pa man aming kinita, saglit lang si Sandive, 1,120 ang gastos, 230 ang natira, 890 divide 5 mga kapaders bawat isa, 178, ayos na ito. Makakabili ng 2 kilong bigas, may sobra pa, may pangasukal tinapay pa. Mayroon pa man matitira, pambili ng 2 diapers. Salamat ulit sa inyong panonood. God bless, ingat po kayo lagi dyan.